Tulog lang kaayo.
Mamita nga ang gustong itawag ni Jinkee sa kanya ng apo at sa kanyang looks tila hindi maiiwanan ang apo. Sa sobrang ganda nga nito, pinangalanan ni na Jimuel at Carolina ang anak na Clara. Napakaganda nga ni baby girl at matangos ang ilong nito.
To change her or um, when she's hungry.
Oh, yeah. Yeah, Pauline's son.
That's it.
Oh my goodness, crying
Ipinanganak na nga ni Carolina ang first baby nila ni Jimuel Pacquiao nitong November nineteen at ang bilis nakauwi na agad sa bahay after three days. Mabilis ngang nakarecover itong si Carolina. At dahil bawal pa ngang magbuhat, ay si Jimuel ang madalas na nagbubuhat ng kanilang baby habang nagpapagaling pa itong si Carolina.
baby.
Just a little bit.
Ayaw, kay sige naghilak ah, bagod luck. Tulog lang kaayo.
It's only when you have to change her.
Napakaganda nga ng close-up look ni Baby Clara. Kaya naman ang Lola Mamita Jinkee hindi maalis ang tingin sa kanyang apo. Paniguradong mamimiss ang apo kapag umuwi na siya sa Pilipinas. Paano kaya iiwanan? Napaka-cute ng apo niya.
Hmm.
Si Lola Jinkee sa sobrang excited namili na ng mga damit ni Baby Clara. Panay nga ang shopping ng cute na damit. Lalo, paglaki nito, bibilhan ng mga mamahaling damit. Grabe naman magmahal ang isang Lola Jinkee.
Nadagdagan nga ng isang cute little Pacquiao ang family nila. Matangos ang ilong ni Mami Jinkee, kaya naman pati apo nakuha ito. Si Jimuel din kasi ay nakuha ang ilong ng kanyang Mami Jinkee. Ang isang kamag-anak din ni Jinkee na nakabase nga sa Amerika, binisita din ang apo. Nakakatuwa at lahat excited sa pagdating ni baby girl. Iba talaga ang pagmamahal ng mga lola. Magiging isang mabuting ama nga itong si Jimuel katulad ng kanyang Daddy Manny Pacquiao. Lalo na may support system mula sa ama at ina. Si Jinkee Pacquiao nakakailang shopping na ng mga dress ni baby. Ramdam na ramdam ang pagmamahal sa apo na bagong silang. Pero ipinamili na agad ng maraming damit. Si Manny Pacquiao naman hindi nakasama at busy ito for the meantime. Kaya naman si Jinkee ang katuwang ngayon ni na Jimuel at Carolina. Ang nanalo naman sa Miss Universe twenty twenty-five na si Miss Fatima Bosch ng Mexico, may pagkakahawig daw ito kay Miss Jinkee. Parang Mexicana beauty pala ang lahi ni Jinkee Pacquiao. Kaya naman hanggang sa apo, nakuha ito. Sa bahay ni na Jimuel at Carolina, dito muna nag-i-stay si na Jinkee para tumulong sa pag-aalaga. Lalo na mga first-time parents sila. Ganito ka-excite lahat para kay Baby Clara. Ang ganda naman ng pangalan na binigay, simple pero maganda.
Si Jinkee naman panay ang ikot sa mall, naghahanap ng mga gamit para sa baby. Ganito kaalaga sa kanyang apo. Mag-isa nga muna siya nag-iikot sa mall ngayon kahit sa U S, kayang-kaya nga niyang mag-shopping mag-isa.